sunod-sunod ang nakasa sa hard-punching Pinoy boxer pero pare-pareho ng naging kapalaran, nagulpi, nahirapan at bumagsak. Matapos nito, meron ulit naghamon ang matapang na Thai boxer na sinantanon tong chay na bumiyahe pa pa Pilipinas para harapin si Reggie the Filipino Pinom Suganob. So yan po ang gusto kong ishare sa inyo ngayong araw sa mga kaibigan at kababayan natin dyan sa Pinas, mga boxing fans at sa mga tulad kong OFW, sa man panig sa mundo, kumusta po kayong lahat dyan? Kung nagustuhan nyo po itong aking video, like at kung pwede, mag-subscribe na din po kayo. At para updated kayo sa aking mga video, pwede nyo iklik ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Mr. Minandro Domingo ng KSA, kay Mr. Brando Makatangay ng KSA, kay Mr. Ricardo Bernardo Jr., GI pa ng Bahamas, kay Mr. Narciso Dupla, kay Ms. Madam B at Bill Maham Freyes, kay Mr. Dong Tangloy Malyari, Jean Garcia ng Macau, Nerio Morsha, Billy Jubildad, Jan Marabillas at kay Mr. Edgar Balili. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel. He still does that. 10 последующих побед в профессиональном боксе. Reed and Joe has been in a lot of close tough fights. Four points and five splits for majority decisions. Unlike David, he's fire-testing, ready for battle.